Mga kapatid, huwag tayong papayag na panghinaan ng loob. Pagka mayroong pagsubok tayong nasasagupa, huwag tayong papayag na tayo ay titigil sa ating pagka-iglesia ni Kristo. Pagka dumadaan tayo sa mga pagsubok, lalo nating panghawakan ang ating kahalalan, sapagkat yan ang kaugnayan natin sa ating Panginoong Diyos para yung gagawin niya para sa atin sa panahon ng matinding pagsubok sa ating buhay, matupad sa buhay natin bilang mga hinirang niya. Tama ang sabi ng Biblia, huwag tayong mabigla, huwag tayong magtaka kung matitindi man ang mga pagsubok. Alalahanin natin, hindi tayo pababayaan ng Diyos, tutulungan niya tayo. Hindi naman niya tayo bibigyan ng pagsubok na hihigit pa doon sa ating kailangang masagupa. At lagi siyang nariyan para tumulong.